So, dito na po tayo guys. Entrance na po tayo sa Hinagdanan Cave. So, yan. Pasok na po tayo. Pasok, pasok. Yan po. Busy-busy na. Okay. Excuse. Ayan po. Entrance niya guys, pailalim. So, dahan-dahan. Habang tayo ay magbaba. Ay, napaka ano pala. Nakapakatirik ng ano na. Caution, watch your steps. Kunin ko muna nga yung glass ko. <laughs>
Tagilid lang yung paa, sir. Tagilid lang. Sideways lang.
Oo.
Yung daanan, bagong floor wax.
Hindi sa sarili, sa singsing.
<laughs>
At ha, kapon hinawakan kong kamay, ma'am. Relo na wala. Ito, mas maganda, mas bago. Oh, la- gawa sa meeting!
Duha na lang na kabok.
Hala. Ay, nindot di ay ni. Ay, danlog man jud. Traffic traffic man kay daghan man naga naligo diri. Food and drinks are not allowed inside. Wow. Ay, naa di ay. Kanindot no ang structure niyo. Wow. Ay, great, great, great. Ah, may naay mga kabog. May ano, oh, ano na ito? Ng sok, ano? Sok, ah? Sokrol, ay, tawag nito? Ganda guys, oh, dito sa may uh, Hinagdanan Cave. Super ganda. Super. I love it. Super. Ha? Ha?
Okay, ma'am, sir. Everybody face in me. Face. Face in me and face me with you.
<laughs> This video. Ah, ito lang pala siya.
Gitna ba, gitna, gitna, gitna.
Ganda, oh. Ay.
Yeah, ma'am, a little bit, ma'am.
Ganda, ang daming tao guys.
Yeah.
So, super.
Closer, you and I.
Aywa.
Okay, smile guys. So, naka-advance shutter tayo, ma'am sir.
Super. Advanced shutter, ah.
So, it means don't move until tomorrow.
Aywa. <laughs>
One more time. Show me what you got.
Oh guys, so daming nagliligo guys. Ang ganda ng uh, super linis.
Three, two, and how about jump shot? Oh.
Uh, jump shot. Guys, oh, ganda oh.
Look at the picture mo.
Super, super. I love it. I love it. This Hag Hinagdanan Falls. So, yun po guys. Ganda guys, oh. Ganda, super.
Pala, sir, ma'am, it's okay. Discover po siya. That are the first entrance before po.
Mag-iipin ko sa splashing tubig.
So guys, nandito po tayo sa Hinagdanan Falls.
Kaya binaba po yan gamit yung hagdan. Kaya tinawag siyang hinagdanan.
Super ganda, super.
Then yung present entrance po na dinaanan natin, dati yung butas doon, maliit lang po yan din masikip. Eh, araw-araw ginagamit yung butas pa magbuwag.
Ah, super, super linaw. Super linaw ng tubig dito.
Okay, dyan kayo. Ah, solo by couple or?
By couple muna.
Ah, by couple. Prenuptial, prenuptial.
Wow. To, to, to.
Ah, after ng prenuptial, prenatal.
Ng uh, <laughs> Hinagdanan uh, cave nila. Super. May swimming pool sa loob guys, oh. Super. I love it.
Okay, yan lang po. Lapit na po sir. Ah, sir, mo first page number. Ah, pasay mamaya.
Ang ganda. Ang ganda, ang ganda ng uh, kanilang falls. Then tapos meron silang uh, swimming pool dito sa loob, oh. Grabe ka clear ang tubig. Super, ang daming naliligo. And at the same time, ang daming uh, ano, bats. Then and uh, tinatawag nila yung calactites yan, oh. Wow. A great, great. No, first time ko nakapunta sa cave na ganito. So, yan. Fresh water daw ito guys. Hindi siya, ano, hindi siya maalat. So, grabe kalinis, no? Super crystal. No, dito, itong area na to. Yan. Ang sabi daw nila, yan daw yung dalawang wall, uh, butas na yan, ay hinulugan daw yan dati ng bato, kaya nagkaganon siya. So, pero anyway guys, parang tumutulo-tulo siya ha. Tubig daw yan, no? Tumutulo-tulo oh, sa, sa loob. Ah, then tapos, ang ganda talaga. Super, super ganda. Amazing experience here in Hinagdanan Falls. Wow. Daming mga tao guys ang pumapasok. Super. So, thank you for watching guys here in Hinagdanan Falls and Hinagdanan Cave. Meron siyang C C T V din dito sa loob. Oh, so let's go guys.
Cave, Philippine version.
<laughs> Philippine version. <laughs> So, yan ang entrance niya dyan. Oh, maliit lang yung entrance niya. So, entrance lang, then exit din. Dandahan. Pa, ano muna sila? Pa, babae muna sila. Oo. Yan guys, oh. A lot of calactites.
Ang daming nagpapasok guys, oh. Too much, too much amazing, spectacular place here in Hinagdanan Cave. So, ito po guys yung uh, entrance ng Hinagdanan uh, Cave and Bath Resorts, Bingag, Dauis, Bohol, Philippines. So, nakita nyo dito guys, madaming uh, mga souvenirs here outside here in Bagwis, Bingag, Bohol. Ganda. Super amazing. So, thank you for watching guys. Have a great day.